Kamusta, mga kaibigan? Welcome back sa ating channel, ha? Kung saan ang politika ay hindi lang usapang balita, kundi kwento ng bayan. Ako si #WokwithLan at ngayon pag-usapan natin ang isang pangalan na muling nagbigay ningning sa Pasig City, si Kiko Rustia, ang councilor na hindi natatalo at tunay na kakampi ni Mayor Vico Sotto sa Giting ng Pasig. Hindi lang panalo ha, kundi misyon ang dala ni Kiko sa kanyang ikalawang termino. Pero teka, ano nga ba ang sikreto ng kanyang tagumpay at bakit siya tinuturing na backbone ng good governance sa Pasig? Sa susunod na ilang mga minuto, we're diving deep into Kiko Rustia's journey, ha, mula sa kanyang Survivor Philippines days hanggang sa kanyang environmental advocacy at political reforms kasama si Vico Sotto. This is for the youth at ating mga OFW sa US, Canada, UAE, Japan at saan mang sulok ng mundo. <laughs> Okay, with satire, storytelling at fact-based analysis, will keep you hooked, ha? So grab your kape or boba, hit that subscribe button, like this video, and let's get started. Kung gusto mo kaming suportahan, send us a super thanks. Your support keeps this channel alive for OFWs worldwide. Si Kiko Rustia mula Reality TV, star hanggang City Councilor ng Pasig, ay isang kwento ng dedikasyon kasama ng Giting ng Pasig. Never siya natalo sa eleksyon at ngayon, nasa ikalawang termino na siya bilang councilor. Pero hindi ito naging madali, ha. Let's unpack his journey, his policies and the controversies na hinintay natin. Oh, shout out sa ating mga kababayan sa Quezon City, Davao, Riyadh at Sydney. At dyan sa Pasig, syempre. Salamat sa panonood. Share this video sa WhatsApp, Viber, OX para maipakita natin ang Giting ng Pasig worldwide. Okay, si Kiko Rustia, kilala natin siya bilang castaway sa Survivor Philippines, ha? Pero ngayon, he's surviving the jungle of Philippine politics. <laughs> Noong 2021, inihayag ni Kiko ang kanyang kandidatura bilang councilor sa ilalim ng Giting ng Pasig, ha? Kasama si Mayor Vico Sotto sa isang expose, ha, sinabi niya, "I filed my COC today under Mayor Vico's team, ha, hoping to contribute my passion for the environment and public service as City Councilor of Pasig City." Okay, ang kanyang unang termino, ha, isang landslide victory noong 2022 at muling nanalo siya noong 2025 with 81,654 votes sa District 1. Ayon sa Inquirer.net, si Kiko ay bahagi ng Giting ng Pasig na nakasweep ng 15-0 sa eleksyon. Isang historic win, ha, pero ano nga ba ang nagdala kay Kiko sa puso ng Pasigueños? Is it his charm, his environmental advocacy, o ang kanyang loyalty kay Vico?
Isang araw ha, sa Pasig Mega Market, may isang vendor na nagbigay ng homemade poster kay Kiko. Sabi niya, "Kiko, ikaw ang tunay na survivor ng Pasig." Ha, that moment shared sa social media went viral. Pero hindi lang charisma ang dala ni Kiko ha, may substance siya. His focus on environmental policies like waste management reforms made him a standout. Pero teka, may mga detractors din ha. Let's talk about that next. O kung na-inspire ka sa kwento ni Kiko, hit that like button at i-comment mo, "Kiko ang tunay," para malaman natin na nandyan ka. Okay, si Kiko ay kilala sa kanyang environmental advocacy mula sa waste segregation programs hanggang sa urban gardening initiatives. Pero hindi lahat ay happy. May mga nagsasabi Kiko's too focused on green policies at paano naman ang ibang issue like traffic o crime. Ayon sa Rappler, ang Giting ng Pasig kasama si Kiko ay naharap sa disinformation campaigns mula sa Team Kaya This na pinamumunuan ni Sarah Discaya. Sinasabi ng critics na masyado daw idealistic ang grupo ni Vico at Kiko. So let's break it down. Sa isang study mula sa The Nerve, may coordinated smear campaigns laban sa Giting ng Pasig, accusing them of being out of touch. Pero fact check, Pasig's budget daw doubled ha, from 10 billion pesos noong 2019 to 22.4 billion pesos noong 2025. Salamat sa transparent procurement ni Vico at support ni Kiko, ang savings naging social services like scholarships at cash aid. Pero bakit galit pa rin ang iba? Ha? Kasi nga change is hard, lalo na kung dati puro palakasan ang sistema. No, kung ikaw si Kiko, paano mo ipapaliwanag sa tito mong galit? Ha? Kasi hindi pa naaayos ang traffic. Sasabihin mo, "Tito, chill. Magtanim muna tayo ng gulay para may makain habang na traffic." <laughs> Pero seryoso, Kiko's environmental policies are long-term solutions. Sa US, sa Japan, ha, urban sustainability is a big deal. Sa Pasig, Kiko's making it happen. Compare natin ha. Sa Singapore, waste management reduced landfill use by 30%. Si Kiko with Vico is pushing for similar results sa Pasig, pero may challenges, budget constraints at bureaucracy. Ano sa tingin mo? I-comment mo yan sa baba. Green policies or other priorities? Okay, pero bakit galit pa rin ang iba, no? Kasi nga, change is hard, lalo na kung dati puro palakasan ang sistema. Kung ikaw si Kiko, paano mo ipapaliwanag sa tito mong galit? Kasi hindi pa naaayos ang traffic. Sasabihin mo, "Tito, chill. Magtanim muna tayo ng gulay para may makain habang na traffic." Pero seryoso ha, Kiko's environmental policies are long-term solutions. Ha, sa US at Japan, urban sustainability is a big deal. Sa Pasig ha, Kiko's making it happen. Compare natin ha, sa Singapore, waste management reduced landfill used by 30%.
Si Kiko with Vico is pushing for similar results sa Pasig pero may challenges, budget constraints at bureaucracy. Ano sa tingin mo? Comment down below. Green policies or other priorities? Kung may opinion ka sa environmental, no, policies ni Kiko, i-share mo sa comment section. Subscribe para updated ka. At sa mga OFW sa Dubai, Toronto at Hong Kong, send a super thanks please to keep us going. Okay. Ngayon ha, let's go to the core. Ang mga polisiya ni Kiko Rustia bilang councilor ay kakampi ni Vico. His mission, environmental sustainability, social services, at good governance. Let's break it down. No? Deo Macalma <laughs> style, intellectual pero may haplos na humor. No? Si Kiko ay champion ng waste management reforms. No? Ayon sa Pasig City reports, his initiatives helped increase recycling rates by 15% sa District 1. Gusto niyang gawing green city ang Pasig with urban gardens at eco-friendly infrastructure. Pero critics say, saan kukunin ang pondo? Kiko's answer, public-private partnership tulad ng ginagawa sa Germany at Australia. Kasama si Vico, si Kiko ay nagtulak ng scholarship at cash aid para sa solo parents. Ayon sa Rappler, 1,000 solo parents sa Pasig ang tumatanggap ng 1,000 monthly allowance, isa sa mga programang sinusuportahan ni Kiko. Pero may catch ha. Pero may catch. Bureaucracy slows down implementation, no? Classic Pinoy problem, di ba? Okay, no? So para sa ating mga kababayan sa Riyadh, Sydney, Canada at Canada, Kiko's got your back, no? He's pushing for reintegration programs for returning OFWs like skills training at microloans. Ayon sa OWWA, 1.2 million OFWs return home in 2024. Kiko's plan, make Pasig a model city for OFW support. Pero teka, kailangan ng mas maraming funding. Kung si Kiko magpapasa ng batas para sa OFW, baka magkaroon ng OFW Express Lane sa Pasig City Hall, no? Pero seryoso, his policies aim to make Pasig inclusive, no? Ano ang pinaka-importanteng polisiya para sa iyo? Environment, social services o OFW welfare? Comment below at i-share ang video na ito sa mga kaibigan mo sa Japan, Singapore at US. Si Kiko ay hindi nag-iisa ha, kasama ng Giting ng Pasig na kinabibilangan ni Vico Sotto, Dudut Jaworski at Roman Romulo. Nakasweep sila ng 15-0 sa 2025 elections. No? Pero bakit galit ang oposisyon, lalo na ang Team Kaya Dis ni Sara Discaya? Ayon sa Rappler, si Discaya ay gumastos ng mahigit 1 bilyong piso di umano sa kanyang campaign pero natalo pa rin. Ang oposisyon ay sinubukang ilarawan, no, si Vico at Kiko bilang elitist at inept. Pero ang sagot ng Pasigueños, a landslide victory with 351,392 votes kay Vico ay malaking suporta kay Kiko.
Si Kiko mismo ha, sa isang expo sinabi, "Kami ni Vico, we have our own disagreements, pero we always find a common ground and mutual solutions that is for the best of our city." Sa isang rally, no, sa Pinagbuhatan, isang bata ang lumapit kay Kiko at nagbigay ng bulaklak saying, "Kuya Kiko, salamat sa parke ha." That moment captured the heart of Pasig. Pero ang opposition, they called it staged. Typical political drama, di ba? Okay, sa Canada at New Zealand, coalition politics works because of trust. Sa Pasig, Kiko and Vico are building the trust. Ano sa tingin mo? Kailangan ba ng mas maraming ally si Kiko o sapat na ang Giting ng Pasig? Kung Team Kiko at Vico ka, i-like ang video na ito. Kung opposition naman, i-comment mo why. Let's have a healthy debate. Sa mga kababayan sa Qatar at Italy, share this video to spark conversations. So ano natutunan natin ngayon ha? Si Kiko Rustia ay hindi lang councilor na never natalo, siya ay tunay na kakampi ni Vico Sotto sa misyon ng good governance. From environmental reforms to social services, his work in Pasig is making waves. Pero hindi siya perfect. Ang mga challenges like bureaucracy at disinformation show na politics is a tough game. Pero with Kiko's heart and Vico's vision, Pasig is on the right track. Sa ating mga kababayan sa US, Canada, UAE, Japan at saan man, salamat sa panonood ha. Your support means the world. Hit that subscribe button, like, comment at i-share ang mga video na ito para marami pang makakita. Kung gusto mong suportahan kami, send a super thanks. It helps us create more content for OFWs worldwide. At sa mga nagsasabing politics is boring, well, parang Survivor lang yan ha. May challenges, may alliances, at may Kiko Rustia na laging handang mag-serve para sa Pasig. Hanggang sa susunod, no, mga kaibigan, keep fighting for the truth and change.